So, good morning mga kapilingon! Ay nako, kung kahapon, masaya ako. Masaya lang ako bilang, bilang ako. O, di ba? Ang saya-saya ko nagba-vlog. My gosh, kapilingon! Hindi ko alam may nangyayari na pala sa mundo. Late ko na nalaman about sa chismis. Oh my God! Kasayahan ko pala nagiging... Ah! Hindi ako si Andrea, ha? Wala akong hinaharap. <laughs> Charot. Pero makikichismis lang ako. Isa lang yung masasabi ko. Natuwa ako, natawa, natawa. Yung sa mga comment ng tao. Alam natin nagmamahal tayo, lalo na't idol. Pero ako, hindi ko talaga ugali. Gusto, nakikipag-ano ako ng mga celebrity. Pero hindi ko alam. Pero nature talaga sa akin. Hindi ako nakikialam o nag-a-idolize masyado. Masyado sa mga tao. Lalo na pag celebrity. Parang isa lang siguro yung idol na idol ko talaga. Si Marian Rivera lang talaga. Pero yung, yung, yung ano, yung tipong, tipong nilalagay mo na siya sa lahat ng ginagawa mo ng mundo. Parang ganun. Hindi ako nakarelate. Mas gugustuhin ko pa yung dati na, mas nakaka-relate pa kung nagko-collection ako ng sticker, ng notebook, ni Son Goku, tsaka ni, ni, ni Sailor Moon. Yun. Mas gusto ko pa yung mga cartoons kaysa celebrity. Hindi ko alam kung bakit. Siguro nature na yun sa akin. At doon tayo sa point. Doon tayo sa point ng hiwalayan. At saka yung issue na yung, yung, yung kapatagan, alam mo yung kapatagan, yung flat, yung sa Bisaya kasi is kapatagan. So it means flat sa kabundukan. <laughs> Hindi po ako nababash ha. Pero ano lang, medyo relate lang po konti. Kasi kapatagan ako eh. Hindi po ako kabundukan. Hindi po ako pinanganak na kabundukan. All right. Kaya ngayon, masasabi ko lang, sa lahat ng flat, laban! <laughs> Pero sa totoo lang, sa lahat ng flat, kahit tayo iiwan, kasi puro tayo highway, walang thrill, ganun, laban! Patuloy, parang Kathryn Bernardo. Doon ko siya na-idolize. Yung ikinikip niya yung sakit for how many years. Nakaka-relate. Alright! Pero alam mo, mas, mas masarap yung mga flat pag nag-grow. Kasi kahit may pantay lang kami. Pantay level lang eh. Naka-level lang yan. Alright. O diba? Kaya sa lahat ng flat dyan, huwag kayong mawala ng pag-asa. Mabubuhay tayo kahit walang bundok. Mas maganda yung diretso. Kaya huwag kayong ano. Charot. <laughs> Hindi ako magmumura, mapapagalitan po ako. Kaya kahit ano po, kahit uh, gigising tayo, na flat tayo, okay lang yun. At least nakakahinga tayo. O diba? Kaya dyan, sa lahat-lahat ng flat dyan, laban.
May ano naman eh. Marami namang paraan na maging kabundukan yan eh. Maganda lang silang tignan kasi nga, kaya nga bundok eh, kasi nga highlights. Pero, tayong mga flat, palaban tayo. Kasi, kahit anong gawin nila, hindi tayo matitinag niyan. Masasaktan pero babangon. Iiwas, pero makaka-move on. <laughs> Nakarelate talaga ako. Kaya, yun lang guys ha. At may trabaho pa ako. Yun lang yung nakikichismis na ako. Maging marites din tayo minsan. Alam mo, mahirap yung masyado kang mabait. Maaga kang makukuha ni Lord. Diba? <laughs> Charot. Maging marites din tayo minsan. Ano ba kayo? Hanggang ganun lang at hanggang dun lang. Kaya mga flat laban, patuloy lang. Ingat!